Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang nakakakilabot na biyahe sa dilim kasama si Isabella at ang misteryosong lumang libro? Sa gitna ng Maynila, isang pangkaraniwang araw, ang unti-unting babalot ng kadiliman na hindi maipaliwanag. Sa Kape Moderno, isang hindi inaasahang pagtuklas ang magdadala kay Isabella at sa kanyang mga kaibigan sa isang bangungot na puno ng mga aninong may buhay at mga mata ng dilim. Huwag bibitaw dahil sa bawat higop ng kape, may nakatagong lihim na mag-uugnay sa kanila sa isang sinaunang kasamaan na nagbabadyang kumain sa kanilang katahimikan. Sa gitna ng abalang kalye ng Maynila, isang babaeng may determinadong mukha, si Isabella ay naglalakad papalayo mula sa isang lumang gusali na may bitbit na kahon ng kanyang mga gamit sa negosyo. Tila ba ang bawat hakbang niya ay paglayo sa mga hindi maipaliwanag na pangyayaring kumubli sa kanyang buhay sa lungsod. Sa pag-asang magsimula ng panibagong yugto, dinala niya ang kanyang pangarap sa isang tahimik na bayan sa probinsya. Doon binuksan ni Isabella ang Kape Moderno, isang coffee shop na may kombinasyon ng kulturang Pinoy at modernong disenyo. Agad itong naging paborito ng mga kabataan at turista, na tila mga paruparong naakit sa liwanag ng bagong bukang liwayway. Sa loob ng kapehan, isang masiglang barista na may malalim na interes sa mga lokal na alamat ang nagpapaligaya sa mga customer. Si Ethan, sa kanyang pagiging masayahin at bukas palad, ay nagbabahagi ng mga kwento habang ipinapakita ang kanyang koleksyon ng mga libro at antigo na parang mga hiyas mula sa nakaraan. Isang hapon matapos ang pagdagsa ng mga customer, natagpuan ni Ethan ang isang lumang libro ng mga alamat na naiwan sa isang sulok ng shop. Ang mga pahina nito'y puno ng mga guhit at simbolong hindi niya maunawaan, na tila isang palaisipan na naghihintay malutas. Ano kaya ang misteryo na dala ng librong ito? At paano nito babaguhin ang tahimik na buhay ni Isabella at Ethan? Ang sagot, nakatago sa mga pahina ng kadiliman. Kinabukasan, bumungad kay Isabella ang isang tahimik na Ethan. Ang kanyang masayahing ngiti ay napalitan ng isang walang buhay na ekspresyon at ang kanyang mga matay tila ba walang ilaw. Parang isang bagong tao si Ethan, isang tao na hindi na niya kilala.
Nagtaka si Isabella nang makita ang mga cupcakes at frappuccino na may kakaibang disenyo. Tila may mga anino at hugis na gumagalaw sa loob ng mga ito. Ang kanyang katawan ay napuno ng kakaibang kilabot na parang may malamig na kamay na humahaplos sa kanyang likuran. Sa pag-aalala, itinapon ni Isabella ang mga pagkain at inimbitahan ni Ethan si Isabella sa isang art exhibit sa Intramuros. Doon niya nakilala si Clarissa, isang babae na may mahiwagang aura at may alam sa mga nangyayari. Ang mga mata ni Clarissa, kalmado ngunit puno ng mga lihim, ay tila nag-aanyaya sa isang mundo na hindi pangkaraniwan. Sa exhibit napako ang tingin ni Isabella sa isang serye ng mga comic strips na nagpapakita ng isang madilim na nilalang na paulit-ulit na binabanggit ang pangalan na Lilim. Sa bawat paglipat ng kanyang tingin, tila gumagalaw ang mga imahe na parang buhay at humihinga ang mga ito. Anong hiwaga ang bumabalot sa pangalang Lilim? At ano ang koneksyon nito kay Ethan at sa lumang libro ng mga alamat? Isang bagay ang sigurado, hindi na magiging normal ang mga susunod na araw sa buhay ni Isabella. Gabi-gabi, walang tigil ang bangungot na bumubulabog kay Isabella. Sa kanyang mga panaginip, hinahabol siya ng itim na usok at ng mga kakaibang nilalang na may mga mata ng dilim, mga mata na walang ibang pinagmulan kundi ang lumang libro na naiwan sa Kape Moderno. Ethan, ano ba tong nangyayari sa akin? Bulong niya sa sarili, habang pinipilit alisin ang mga imahe ng bangungot sa kanyang isipan. Sa mga sumunod na araw, hindi lang sa panaginip nagpakita ang mga mata ng dilim. Nakita ni Isabella ang mga ito sa mga taong nakakasalubong niya sa daan, lalo na kay Marco, na parang may hindi maipaliwanag na koneksyon kay Ethan at sa lumang aklat. Ano ang nangyari sa iyo, Marco? Bakit ganyan ang mga mata mo? Tanong niya pero walang sagot na nakuha. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang magsimulang sundan si Marco si Isabella. Saan man siya magpunta, sa bahay man o sa coffee shop, naririnig niya ang malamig na bulong ng ang pagbabalik ng dilim. Ang paranoia ay kumapit na sa kanyang pagkatao na parang aninong hindi maalis-alis. Isang gabi mag-isa si Isabella sa Kape Moderno nang biglang lumitaw ang itim na usok mula sa lumang libro. Ang usok ay unti-unting nagbigay anyo sa isang nakakatakot na silweta na tila nagmamasid sa kanya mula sa kadiliman. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Sigaw ni Isabella, ngunit tanging ang katahimikan ng gabi ang sumagot sa kanya.
Hindi nagtagal, sa isang ospital sa Quezon City, sa gitna ng unos at kidlat, isinilang ni Isabella ang kanyang anak. Ang paligid ay tila balot ng kakaibang katahimikan at tensyon na hindi niya maipaliwanag. Nang tumingin siya sa paligid, nakita niyang pati si Gabriel ang kanyang asawa at ang doktora ay may itim na mga mata at may mahinang usapan tungkol kay Lilim. Nang makita ni Isabella ang kanyang sanggol na natatakpan ng itim na substansya at may itim na mga mata rin, hindi niya napigilan ang sarili sa sobrang takot. Hindi. Anong nangyari sa anak ko? Sigaw niya sa loob ng kanyang isip habang nagpasya siyang tumakas mula sa ospital. Sa kanyang pagtakas, hinabol si Isabella ng mga maitim na usok at mga taong may itim na mga mata. Tumatakbo siya sa kahabaan ng mga pasilyo ng ospital na parang anino na naglalakad sa kanyang likuran. Sa bawat liko, sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang bigat ng dilim na humahabol sa kanya. Ano kaya ang naghihintay kay Isabella sa labas ng ospital? Makakatakas kaya siya sa mga mata ng dilim na walang tigil sa paghabol sa kanya? Sa bawat paghakbang ni Isabella, ang kanyang isipan ay binabagabag ng mga imahe ng itim na mga mata na tila ba'y nakatitig sa kanya mula sa kadiliman. Ang mga salitang, ang pagbabalik ng dilim, ay paulit-ulit na umaalingawngaw sa kanyang utak, parang isang sumpang hindi niya matanggal sa kanyang pagkatao. Takot na takot siya, ngunit kailangan niyang tumakbo, kailangan niyang makalayo. Hindi niya alam kung saan siya patutungo, basta ang mahalaga ay makalayo siya sa ospital na iyon, sa lugar na iyon, sa lahat ng mga taong may itim na mga mata. Sino pa ba ang kanyang mapagkakatiwalaan? Ang mundo na dati niyang kilala ay tila nagbago na ng anyo, nagdala ng isang hindi maipaliwanag na takot sa kanyang puso. Anong klaseng kadiliman ba ang bumabalot sa Maynila? Anong klaseng nilalang ba si Lilim? At bakit siya ang hinahabol nito? Ang mga tanong na ito ay patuloy na naglalaro sa kanyang isip habang siya ay tumatakbo, tumatakbo palayo sa anumang panganib na maaaring naghihintay sa kanya. Ngunit ang pagtakas ni Isabella ay hindi magiging madali. Ang bawat sulok at liko ay tila may nag-aabang na panganib. Ano kaya ang mangyayari sa kanya sa gitna ng madilim na gubat na iyon? Sino o ano kaya ang kanyang makakaharap?
Sa wakas, narating ni Isabella ang isang gubat na napapaligiran ng kadiliman. Ang mga tunog ng mga ibon at insekto na karaniwang naririnig sa gubat ay unti-unting nawala, at ang katahimikan ay tila isang malaking kumot na bumabalot sa kanyang paligid. Ang katahimikan ay nakabibingi at sa kanyang puso nararamdaman niya ang takot na hindi niya maipaliwanag. Sa bawat hakbang niya sa basa at malambot na lupa ng gubat, ang kanyang katawan ay nilalamig sa takot. Ang mga anino ay tila ba'y may buhay, at sa bawat ihip ng hangin, pakiramdam ni Isabella ay may nagmamasid sa kanya, nag-aabang. Nararamdaman niya ang presensya ni Lilim na tila ba'y naghihintay lamang ng tamang oras para sa kanyang susunod na pagkilos. Ang pagtakas ni Isabella ay tila walang katapusan. Ang bawat segundo ay puno ng pangamba. Ang mga mata ng dilim ay patuloy na nagbabadya ng kanyang kapahamakan. Saan siya magtatago? Saan siya tatakbo? Ang gubat na ito ba ang magiging huling hantungan ni Isabella o may pag-asa pa bang makatakas sa nakakapangilabot na kapalaran na tila isinumpa sa kanya? Sa gitna ng kanyang paglalakbay palayo sa mga mata ng dilim, may isang bagay na sigurado. Ang kadiliman ay hindi basta-basta nagpapatalo. At sa bawat sandali, ang panganib ay laging nakaamba, handang sumalakay anumang oras. Ano kaya ang naghihintay kay Isabella sa susunod na kabanata ng kanyang bangungot? Sa huli, natutunan ni Isabella na ang dilim ay may sariling mata at ito'y hindi basta-basta naglalaho. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload at tandaan, sa susunod na magbukas kayo ng lumang libro, baka hindi lang alikabok ang lumipad palabas. Mag-ingat at sa muli nating pagkikita, sana'y hindi na kayo kasama ng anino ni Lilim.